Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko.
Hmm. Hmm.
Makuha mo pa kaya ako'y hakan at yakapin? Mm, hanggang sa pagtanda natin.
Sasakay ng tricycle. Doon, kay Nasinya.
Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo?
Lala ko.
Kung maputi na ang buhok ko.
Saan pa pala ang kasama? May saging pa pala. Antay. Parang namili na kayo. Ang dami. Wala nga lang talong.
Buhok ay puputi na rin. Sabay tayo mangangarap ng nakaraan
Nasaan? Pangalan.
Baka may baka ang tatay ng huli.
natin. Ang nakalipas ay ibabalik natin.
May hiyang pa. Sayang.
Mm, ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo.
Welcome home. Erpat. Bigla na uling nagpangita.
Kahit maputi na ang buhok ko.
Nalito nga. Ang kape mo.
Tayo, tiplahin niyo ka pa eh.
Ay, bumaba muna! Magkakape! Kalma naman. Kulay blue-green pa lang bangka.
Nakalipas ay babalik natin.
Ay, yung pier na bago. Ay, nalito.
Mm, ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na
Palikpik. Mhm.
Oh.
Tanga na. Hindi na sinakulat. May dala kaya agang alamang yan mga.
Sinakulot yan.
Mm.
Kulot!
Na ang buhok ko. Kahit maputi na ang buhok ko.
Sige. Diyan muna kayo at akin muna ikakarga.
Nantok na ako.
Babaw mo ang talbos.
Yan ang ayos.
Ando na. Meron? Hindi nawawala ng tubig.
Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo mangarap ng nakaraan
Aalisin ang kalang, ama.
Wala akong wala na akong karga pa pa rin eh.
natin. Ang nakalipas
Meron din pala eh.
Ayan.
ay ibabalik
Yun tayo, panggasolina.
Ay, panggasolina.
natin.
Wala akong wala akong karga pa pa ron.
Oh.
Mm.
Panggasolina daw, panggasolina.
Ano yan? Huwag na na, dahil daming gasolina.
Ipapaalala ko sa'yo
<laughs> Tanggapin niyo.
ang aking pangako
Daming gasolina eh. Hindi rin mamahalin
Ang wallet ay baka mahulog ha.
na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo.
Ba't naman hindi susuga pa?
Kahit maputi na ang
Yung kasama na nun.
Kuha din, lubid.
buhok ko. Ang nakalipas ay ibabalik natin.
Siya, magpatak ang... Siya. Ingat kayo.
Mm, ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo.
Tukoy na ninyo ha. Bye, di kalidad.
Ingat kayo!
Maputi na ang buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko.
May buya ata. Oh. Init na eh.
Patuloy na ay. Parang hindi pa yung kuhan.
Bye, tay.
Saglit lang, Pamindoro.
Tara na. Kuha lubid.
Ano?
Madada pa eh.
Humingi ka sa Kuya Ruel ng tablang malapad.
Yeah. Nasaan ang
Kuya Ruel ng upuan.
Ay, dapat na pinaliliit.
hmm. New toy.
Ah, mulawin kayo.
Kailangan pa daw pinturahan yan.
Hindi ka kailangan uno.
Masilya lang.
Ilalagay mo yung katas, sarapan diya sa iyo. Akapaw. Sarap umupo.
Yun, dadagdagan na lang yung mga.